So yun guys, good morning. Ang ganda ng view dito guys. Solo flight. Fishing tayo guys. February 1, 2025. Alas 7 lang guys. Alas 7. Pa-high tide to guys, pa-high tide siya. Sira yung breakwater dito. Kaya ang tawag namin dito guys, ano, putol. Putol kasi yung breakwater dito, kaya putol tawag namin dito. Yun naman yung Alfanar at saka Jumeirah nandun. Hawana yung magkailera yun. Ayun, fishing na rin dito guys. Oh. Dalawa lang kami ni Kuya. Ang gamit ko guys, ano, medium light saka ultra light guys, dalawa yun. Yan. Alright, sit up tayo guys. Tingnan natin. Big pa kuya. Guys, tayo. Sit up lang ako guys. Aking subok muna ng ano, medium light muna ang subukan natin guys. Ah. <laughs> Ang ganda guys oh. Unang huli ko, ang ganda oh. Cute na cute eh oh. Kaya aking klaseng isda to. Napaka-cute mo naman boy. Ayun guys oh. Ang ganda ng isda na to. Lapad. Umabol ka kasi kaya nadali ka eh. Guys. Bitawan natin dito. Ay.
Trevally ito guys. Guys, good size trevally. Ay. Guys, ang laki. Dito pala kayo. Banda. Guys, ang laki. Panalo guys. Oh. Dito pa sila guys eh. Malaki na dito. Yun. Teka guys. Panalo guys, laki. Kalaki. Ah, laki. Ayan, guys. Oh. Guys, ang laki. Laki guys. <laughs> Woohoo, panalo. Dito natin muna ilagay. Teka lang muna ha. So, panalo. Laki. Let's go! Uwi na guys. Nagawala siya. Nagawala siya. Ah. Uwi pa yan. Wala ka pa dyan ah. Sabaw ka mamaya. Yan, wala. Okay. Ito guys, may lake guys. So maganda rin dito mag-fishing pag malalim ang tubig. Ayan, may mga malalaki din dito eh. Doon sa may tulay doon na yan. Doon sa may tulay doon banda, maganda rin doon, no? Sa may tulay guys, ayan oh. Pipishing na kami dito eh, minsan.
Alright guys, uwi na. Thank you, Lord.